Kaya ang status ng isinampang kaso ni na Sharon Cuneta, Bea Alonzo at nanay ni Sarah Lahbati laban kay Cristy Fermin? Panoorin po natin ang interview sa abogado ni Cristy na si Attorney Ferdinand Topacio. Roll V T R.
Ah, wala pa eh, wala pa. Pati kay Sharon, wala pa rin. Tungkol kay Bea, sa tingin ko, no, without prejudging the case, hindi naman si Nanay Cristy ang nagsiwalat noong mga sinasabi sa kanya. Nagkomento lamang siya. That, to me, is fair commentary. Yun lang naman ang aking ano, payo sa, ano, na, nandyan na rin tayo sa mundong yan ng showbiz. Eh, ako nga.
Eh, yung, kamusta na yung kaso niya ni Sarah Lahbati, di ba? Yung nanay ni Sarah Lahbati.
Tapos na. Ah, oo. Ah, ah, submitted na.
Attorney, so malakas po ang laban niya ng papanalo niya si Tita Cristy.
Hindi ko pa alam, hindi ko pa nababasa eh.
Ah, hindi pa, wala pa po.
Wala pa sa amin, eh, bali-balita lang. Pag nakita ko, ah, ah, sasabihin ko sa inyo kung ano, kung makukulong o hindi si Nanay Cristy.
O, di ba?
So, so eto na.
Kahapon yan, nandun kami tatlo, di ba?
Uh, sa opening
Habang busy-busy si Lars.
Hindi, nung Lunes yan.
ng Lunes.
Ay, nung Lunes pala. Nung habang busy-busy si Lars Santiago sa likod, di ba?
Oo. Ah.
Si attorney talaga comedy, no?
Oh, yan yung yan yung ano ni ano,
Oo.
Oo.
opening ng spa ni Madam Baby Go sa Pasig, di ba?
Oo, sa Pasig. Sa may Bunga Pasig, di ba?
Oo.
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 <laughs> Nakakatawa. O, titignan yung kaso siya. Siyempre siya bilang attorney, alam niya kung talagang liable talaga si Tita Cristy o hindi.
Pero hindi ko ma- oo, hindi ko maintindihan. Hindi, wala pa pala silang
Hmm.
Wala pa.
natatanggap na detalye.
Hindi kasi siyempre friendship, i- ibig sabihin niyan kasi may dumarating talaga na subpoena tapos nandoon yung ano, 'di ba, yung kung
Ah.
Mm.
anong nilalaman ng kaso, parang ganon.
Yan, o yung correct.
Oo.
So baka hindi pa dumarating bago basahin ng
Wala pa.
Kaya nga eh,
attorney.
Pero yung nauna ni Tita Cristy na yung pagdemanda sa kanya ng Sarah Lahbati, sinagot na nila eh.
oo, ba't hindi pa dumarating?
Kasi meron ng kopya. Kumbaga ito nga, wala pang kopya.
Kopya, oo.
Wala pang sinasagot.
Oh, yun nasagot kay Sarah Lahbati, di ba?
Correct.
Saka mahaba pang proseso yan, oo.
Oo.
Tsaka, naintindihan natin bilang sa isang abogado, mahirap magkomento ng isang kaso na hindi mo pa nababasa lahat.
Pero ang live, di pa, oo.
Oo, tsaka actually kapag nandiyan na yung kaso, mahirap pa rin sabihin kung may panalo ba o hindi.
Di ba?
Ay, uh,
Oo.
Kasi, di ba, pwedeng ibanat sa'yo yan, eh, bawal sa korte yung ano eh, pag nandyan sa korte na nagsasalita ng tungkol sa kaso.
Oo. Correct.
pero in fairness yan, di ba, kaya niyang ilaban yan ni. Kasi ang katwiran ni attorney, eh yun ay commentary lang daw. Hindi coming from her. Pero, di ba, tingnan natin
Pero yung friendship, patutunayan mo siyempre kung may mali siya ba o
Oo.
ang pagkakasabi.
hindi. Ang pinaka-importante talaga dyan kung may mali siya ba o hindi.
May malis ang pagkakakomento.
Oo. Kaya halimbawa pag may mga maselan tayong issue dito, lagi akong sinasabi na bukas ang panig
Oo.
Ah.
ni ganito, ni ganyan.
Oo.
Kasi importante yung friendship para ano eh, na talagang kinukuha rin natin yung side nila para ano, oo, oo,
Yung fair tayo dito, yun ang
Oo.
ganun yun.
importante, na walang
Oo, oo,
Lagi, lagi naman gano'n, di ba
malis.
oo.
sinasabi, laging may two, two sides of a coins, di ba?
Correct.
Correct, correct.
Kailangan Yung kabilang panig naman din kailangan makuha din, di ba?
Oo.
Gano'n naman tayo dito sa bansa.
Yes.
Per tayo dito. Per and square. Di ba?
Fair.
Talbog.
Per nga. Per
Akala ko yung
<laughs> Ano,
and
prutas.
perlas?
Hindi, akala ko yung
per.
<laughs>
pear na prutas.
Per and square kami dito.
<laughs>